Hello mga kailongga, maayong aga sa aton tanan.
So for today's video nga po mga kailongga, tara po't samahan niyo po ako na magluto po tayo ng pinaksiwang talong. Dahil wala po tayong makitang ibang uulamin ngayon sa ating kusina, syempre ito nga lang muna. Kahit talong nga lang po yung ating uulamin sa ngayon mga kailongga, eh dapat pa rin po tayo magpasalamat sa Ama sapagkat malaking biyaya na po ito para po sa atin. Maswerte pa rin po tayo sapagkat tayo po ay makakain pa po ng tatlong beses sa isang araw. Eh yung iba nga po ay halos hindi na po sila makakain sa isang araw dahil sa tawag na mahirap yung buhay. Kaya nga po kahit ano pong mga biyayang dumating ay kailangan po natin magpasalamat sa Ama. At dito nga po mga kailongga ay hiniwa ko nga lang po itong talong. Dinagdagan ko na rin po dyan yung kakarampot ng mga lamas mga kailongga. Abay kahit lamas lamang po mga kailongga ay nagkakandarapa na po tayo sa hirap. Dinagdagan ko na po ito ng tubig at saka nilagay na rin po itong langgaw. Yung tuba po yung gamit ko mga kailongga ha. Kung naalala nyo pa po noon, yung langgaw na ito ay yung tuba po na sinanggutan po ng aking asawa noon. At ayan nga po hanggang ngayon ay ginagamit pa po namin. O ayan diba, libre po kami kahit suka nga lang. Kaysa naman bumili ka ng suka na kay mahal po mga kailongga. Abay totoo yan mga kailongga, sa panahon ngayon eh kailangan po talaga nating magtipid-tipid. At ayan nga mga kailongga, medyo bumubukal-bukal na po diyan. Abay pagpasensyahan nyo na kung hindi ko alam yung Tagalog yung bukal-bukal mga kailongga ha. At ayan, dahil nailagay ko na po yung ingredients yan lahat, eh tinikman ko na agad. Madali lamang itong lutuin mga kailongga at higit sa lahat eh madali lamang po itong maluto. At ito na nga mga kailongga, luto na po ang ating pinaksiwang talong. Abay ito, mapaparami na naman po ang ating kain ito mamaya mga kailongga. Ay nako, hindi na po mamaya, eh ngayon na nga po. At tara po't kumain na po tayo ng ating umagahan. Tara po mga kailongga, samahan niyo po kami habang po kami ay kumakain, ay kakain na rin po kayo. Simpleng ulam, simpleng buhay, basta't kasama ang pamilya sa pagkain ay masayang masaya ka na. At hanggang dito na nga lang po ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.